A few moments later.
Hello mga guys, good morning everyone. Nandito po kami ni Lolo, nakatambay sa tabing highway. Para kahit paano may pang-upload kay Lolo. Ayan po, mga nagdadaan ng autobus. Ayan o. Dito lang kami muna nito ni Lolo, ka mga kalahating oras kami tatambay dito. Medyo tahimik naman po dito, hindi tulad nung nakaraang araw, nakaraang gabi na talagang worse talaga, hindi kami makatulog ng amo. Ng amo ko, yung babae, eh, halos alas kwatro na nakanahiga. Alas singko, hindi rin makatulog. Talagang kinakabahan. Sa kuwan ba, sa ano ba to, sa kuwan ng, ng mga nakikita namin sa T V na yung mahahabang kuwan ba? Mahabang racket. Yun ang kinatatakot namin talaga. Hmm. Ano? Ayan si Lolo. Are, akol biseder. Ayan, King, Yafi. Akar kaklet litayel. Tob, aksa binatay na sebe. Nasebet ko, binatay. Tob. Seder gamur. Ken Arye. Ata biseder gamur. Lo ayep. Ah, tob. Batua kataloy ayep.
Ayep.
Tob. Seder. Kimasyo kasub. Carikladat ek ekatamargis. Nakon. Mahirap namang mag, uh, kuwan mga guys na maglalakad ako na nakahawak din sa camera. Talagang hindi ko maintindihan pag yung <laughs> hirap. Hirap din talaga pag yung may dala-dala ka tapos magkakam ka. Kuwan ba, hindi ba maisip sa isang bagay yung kuwan mo, focus mo. Alas diyes y media ng umaga dito mga guys. Awa ng Diyos naman eh ligtas. Hmm. No, makapaglakad-lakad na muna. Bonele kichat litayel. Bonele kichat litayel. Top. Opla. Ah. Ah. Liat-liat kichat litayel. Seder.
Pwede, pwede tayo dito tumambay. Ayan. Oh, mga bata, oh. Salam, boker tov, masalom. Boker tov, masalom. Oh. Ayan mga guys, nandito kami naglalakad ni Lolo sa tabi ng highway. Ano talaga tong aking isang baso. Saan ba yung likuan natin? Doon pala, likuan natin. Oh, pwede tayo dito. Pwede tayong tumambay dito. Nakon? Nakon, oh. Ano? Dito muna. Tambay-tambay muna. Ayun, oh, may mga kainan dito. Restaurant, ayan. Yun, oh, kotse, oh. Si Lolo, ayan, oh. Ari, maslong ka.
בסדר גמור.
Olbiseder. Yo.
בסדר גמור.
<laughs> Tawa yung babae. Kausap ko. Ulay ima, ulay ima lo lo si makapipo. O la sebet la la asot uh, listot kape po. Ini oh, kape. La Paz Bakery. Ulay.
Ayan po ang mga kaganapan dito, malaya, ka-normal ang paglalakad ng mga tao. Ayan si Lolo at si Lola, labing-labing, mag-sweet-sweet pa. Oh, ayan. Sweet pa sila. Oh. At may edad na, ang importante, nagmamahalan. Gira na nga, eh, makakalit pa kayo ay malasot. <laughs> Ito yun, Takana Autobus yun, oh. Mga naghihintay sa Takana Autobus. Nakon? Eh, עכשיו עשר וחצי, אנחנו הולכים לטייל אחת עשרה. טוב? אריה? בסדר? ב-אחת עשרה אנחנו לטייל. בסדר? אריאלה? הכל בסדר? אתה בסדר גמור? אריאלה? אתה בסדר גמור? כן. איך אתה מרגיש? איך אתה מרגיש? הכל בסדר? אתה בסדר? יופי. Oh, ayos daw siya. Ayan ang autobus. Bus. Biyaheng Tel Aviv. Malapit lang po kami mga guys sa Tel Aviv. Dito ako nakakita ng trabaho. Kaya mas maganda na ito, medyo malapit-lapit. Kung may kung may halimbawang araw ng sweldo, pwede akong sumaglit, oras lang. Hindi tulad nung sa malayo, talagang uh, maglalaan ka pa ng oras dito. May isang oras, pwede kang balikan ah, mag-send ng pera. Iba talaga pag malapit-lapit sa trabaho yung pag uh, <clears throat> sisend mo ng bangko. Diba? Hindi ka na maglalaan ng napakahabang oras. Hmm, yan. Kada minuto naman may kuan, may ano ito, may dumadaang autobus, bus. Bus stop kasi itong tinitigilan ko eh. Napasipag ako dito magtambay. Pero babalik din kami agad, ah, mga uh, uh, thirty minutes lang dito tatambay. Ayan oh. Oh.
Mga dumadaan. Ayan. Diba? Kanina kasi mahaba-haba na yung aking video. Kaya lang patindig ang cellphone. Ay nako. Nakautoy. Kailangan kasi ang video nakatumba pag sa white sa dito sa kay Lolo. Lolo naglalakad oh, maliksi pa. Oh. Oh. Maliksi pa siya. Hmm. Medyo nga malabo ng mata ko eh. Oh. Are! Colbiseder! Ah. Hmm. Yun, bus na naman oh. fifty-seven. Di ko lang alam kung kung saan biyahe itong fifty-seven. eight minutes na. Pahaba-haba lang tayo ng kuwan ng video para at least may hindi na tayo mag-e-edit-edit. Tuloy-tuloy na, dire-diretso na. Diba? Ayun oh. Autobus na naman. Ayun. Ayun oh, autobus na naman oh. Oh, forty-five. Yun, sa company yun. Ang autobus. Yan, mga bus dito mga guys. Oh. Oh. <laughs> Kakaantok rin eh. Ang kuwan lang dito sa trabaho ko mga guys, gabi na sila matulog. Grabe, alas dose. Ah, ang ginagawa ko, pagkapakain ko ng matanda, pagkapakain ko ng matanda, eh, mga alas diyes, natutulog, naghihiga na ako sa kuwan, ah. Bahala sila mag-asawa manood ng T V. Nakatangalaang naman doon eh. Anong gagawin? Kaya ako antok na antok na, higa ako sa bed ko, ah.
Ayun. Kawasa baga. Sila ay magpupuyat, pati ako dapat magpuyat. Eh, ah, oras na yun ng pamamahinga eh. Oras na ng pamamahinga. Kailangan talagang alas diyes tulog na. Ay sila alas dose. Minsan pa alas dos. Ay ano na. Kakaantok. Kaya lagi mataas ang blood pressure ko siguro. Kaya ako may maintenance na, kaya yan. Kailangan maaga ako matulog. <laughs> Oh, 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 oh. Dito ang kaganapan dito tahimik ngayon, normal ang paglalakad ng tao, hindi tulad ng laging may pagbabanta na laging naka, pero dito naka-alert sila, nakahanda sila sa lahat ng bagay. Kung may alarm, yung bago kumana ang rocket, tatago kami, tat- magtatago kami, hanap pa ng mga shelter dito sa tabing highway, mayroon naman dito siguro ng mga nilalaan ng gobyerno ng Israel. Kaya ayan, ingat-ingat na lang talaga, pakiramdaman. Pag yung medyo, pag medyo nag-alarm, sumubli ka na. Kasi before naman bumagsak yung rocket, eh, talaga nag-a-alarm dito eh. May alarm, diba? May, kumbaga eh, may natunog sa kanyang, sa kanilang municipality. Hudyat na yon na magtago ka na sa posibleng lugar. Ayan, number six, six na autobus. Bo, anak no lelek. Ah, oo, oo. Anak no lelek liat liatop. Beseder. Seder gamur.
Ah, kung may bangko lang doon yung mga pag pagkano. Bakit pagtambay doon? Tawid tayo, Lolo. Ah. Taabo, taabo. Taabo. Ah. Huhu. Pwede tayo dito magtambay. Bo. Ang init. Punta na tayo dun sa ating uh, tambayan. Habang papunta tayo doon, ay di tuloy-tuloy pa rin ang kaganapan. Nako, Narie. Ah?
לא נכון.
Ata beseder gamur.
כן.
Oh, sinakon. Lama ta omer lo nakon. Ata beseder gamur, nakon.
כן.
Nakon. Init. Ah, mahinog na yung bayabas, oh, sa dulo. Kaya lang ang layo, oh, yun. Dulo-dulo. Baka kaya. Sa ngayon, sa ngayon, alanganin pa. Sa ngayon ay alanganin pa ang bayabas pitasin.
Off lang. Five zero. Saktong alas alas onse, nandito nandun na tayo sa tambayan para tumambay na. Ah, siguro may pasok na ngayon mga bata. Kaya iilan na din ang tatambay doon. Sure ko yan. Pagkaunti ang natambay, kasi kahapon, tambakan, daming tumambay. Kasi nga kahapon walang pasok. Ngayon may mga pasok na sila. Ha? Dami ng kwan eh, dami ng sasakyan ngayon mga kwan, nadaan. Oh, pero puro busy na oh. Busy na ito, mga palabas na to sa highway sila. Oh, tambay-tambay muna tayo dito. Ariel, nakon? At tabi seder Ariel eh. Tabi seder kamur. Ha? Ay nakakuwak. Ay nakakuwak. Lama. Ata ayep. Takol ka ayep. Ah. Lokol ka ayep. Ata rakla sebe. Ata lola leke. Mi ayep ani. <laughs> Nakon, natamanin ni. Mi ayep, mi ayep John. Ani ayep. Nakon. Tambay-tambay muna kami dito mga guys sa kanto. Pahipahinga. Oh, yan. Kahit paano may mga nadaan-daang kuwan tao. Yan. Gusto natin mga twenty minutes pa bago i-close para at least twenty minutes dire-diretso yung ating uh, ating video. Diba? Oh. Kakausapin natin ito si Lolo. Nakon, Ariel. Tabi seder ka mo. Ha? Tabi seder ka mo. Lama.
Ay, nakakuha. Lama? Ata ayep.
אין לי כוח.
Ay, nakakuha.
פה, פה. הוא היה גן, הוא היה בגן פה.
Lola, oh, kasama. Ata ayep? Ariele? Ha? Kolas man ata lasebet. Lama ata ayep? En lakakuwak? Ha? Tagid. Tagid, Ariele. Lama ata ayep?
אין לי כוח.
En lakakuwak? Lama? Kolas man ata lasebet. Nakon?
אין לי כוח.
Lama en lakakuwak? Tagid li.
אין לי כוח.
En lakakuwak. Cari kuwak. Cari kuwak. Nakon? Hmm.